Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Power spray lang po para malinisan. Para magamit ulit sa fattening area. Ayan, so ni-repair po kasi to. Medyo maluwag na dito sa baba eh. Ayan, tumibay na. Kunting linis lang. Hindi na siya umuuga, no?
Dito ano, dito lalabas yung kwan.
Okay na. O, yung feeds. O, dyan. May mga ano pa doon, auto feeder na naiwan? Doon sa kulungan?
Wala na.
Wala na. Ayan. O, ayan. Power spray na. Ayan, matibay na siya. Hindi na siya ano, umuuga.
Mamaya na yun, madam, ilipat muna namin ito.
O, sige, sige. Ayan, so malinis na. Pwede na po ilipat yung mga baboy po namin na nasa weaning pen. Ayan. Linis. Ayan. So, pati yung auto feeder, ilalagay na rin po nila dito kasi nilinisan din po nila. Okay. Ang linis ah. Pati rin yung net na ayos na. Naikabit na nila. Ayan. Linis. Ups, dito humiwalay pala to. Mahangin. Oh, tsaka tong daanan dito malinis na rin eh, oh.
Okay. Good, good job. Kasi yung panglinis po nila dito, meron na rin pang disinfect ito. Kaya habang naglilinis sila, ayun, na-disinfect na rin. Kunti na lang pala yung tubig. Papunta tayo sa kabila.
Wala na yung barok ah.
Oo. Lalay lang. Mabigat. Ano, mga 30 kilos na yan?
Oo, may
32, ano yan?
32.
45. Yung mga yan.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Oops.
Itong baro. Ayan, super mula-mula yan ah.
<laughs> Hindi pa marunong manghuli si Barok, ah. <laughs>
Alalay ah. Ano, ano, ano.
Hawakan natin.
Ayan, baro, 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 baro. Ay, adwara.
Mahirap hulihin. <laughs> Kaya pa? Kaya pa ba?
Hindi na mako. Hindi na mako.
Ayaw niyong pahuli, ah. Ha? Pinapahirapan niyo. Hmm?
Bago din yan mga yan. Nagagapon.
Bagong ligo. Ang lilinis niyo, ah. <laughs> Ang lilinis. Tumatain na naman yung isa dyan, no?
Oo. Ganitong oras ano. Gustong tumaya mga yan.
Pagtae. <laughs> Pagkatapos nila maligo, tae, ganon. Ayan, nadumihan na naman ulit. Ayan na, ayan na. Ayan, lilipat na sa fattening area. Masikip, ano?
Wala lang.
Oh, masikip. Hindi.
Diyan ang buksan mo.
Buksan mo na lang dyan. O, yan.
Sako ano.
Baba, oo, sako.
Sa atras na lang. Hindi nga, lamig.
Baba nyo na lang.
Ayan. Hi! Kumusta ka? Ha? Presko na kayo, ah. Laki ng space nyo ngayon. Ayan. Tapos, ang linis pa ng kainan ninyo, yung auto feeder. Dapat ganito kayo lagi, ah. Pagtatae kayo, dito lang sa gilid, ha? Diyan lang, ha? Okay, naintindihan mo? Uy, kinakausap kita. Ha? Pagtatae ka, dito lang, ha? Dito, okay? Para hindi nyo nahihigaan. Okay? Naintindihan mo? Okay? Oo. Oh, kayo. Kamusta kayo dyan? Ha? Ang linis ng kulungan ninyo, ha? Huwag kayong tatae kung saan-saan, ha? Tumae dun sa gilid lang, ha? Hinihigaan nyo yung mga pops ninyo, kaya ang dudungis nyo, eh. Oh. Oh, ikaw. Pagtatae kayo sa gilid lang. Maintindihan ninyo? Dito lang, oh. Dito, dito. Ayan. O kaya doon, sa gilid, doon.
Nailipat na yung mga baboy na nasa weaning pen. Yan. So, mas malaki na po yung space nila dito. At nakakatakbo-takbo na sila dito. Sarap ng tulog nyo ah. Katatapos lang kasi nilang maligo eh. Kaya malinis din po yung kulungan. Dito din sa kabila. Ayan. Preskong presko sila ngayon. Saka medyo mahangin po ngayon dito sa lugar po namin. At isa pa, wala ba kayong napapansin? Ang linis ng auto feeder namin, di ba? Ayan o, bagong-bago. Nilinis na rin po kasi ni Glenn yan. So first time na malinisan po yung auto feeder namin. Kasi yung mga nakaraang mga caretaker po namin, hindi naman po nila nililinisan yan. Ayan, ang linis nila ngayon ah. Walang mga tae-tae. Dito rin sa kabila, ayan o. Maluwag na yung space niyo. Ito po yung mga pang ano namin ah. Pang gilt namin. May mga ear tag na. So, dun sa kabila, pinapaliguan natin. Pang din po namin yung mga yan. So, yung mga hindi po namin napagbigyan na bumili ng gilt po namin, ayan, sa susunod na batch na lang po kayo. Ito naman yung presko. Ito, pakita ko sa inyo yung sample ng pang-gilt po namin. Ayan. Ito, malaki na rin to, oh. Ang release po nito sa June saka July. O, naalis yung ear tag niya. Ayan, oh. Lagyan na lang ulit yan. Ang ganda ng katawan niya, oh. Dito tayo sa kabila. Ito nakatayo. Ayan. Ang gaganda ng katawan na. Oh. Oh, naalis yung ear tag nitong isa.
Kailangan malagyan din to. Mas maluwag ngayon yung space nila. Ayan, nakakatakbo-takbo. Nakakapaglaro-laro na sila. Hindi kagaya dun sa weaning pen po namin na kapag tumakbo sila, baka mamaya bumigay. Mahulog sila sa ilalim. Ayan.
Yung sa
Hello! Kamusta kayo dito, ha? Bagong ligo kayo ngayon, ha? Ha? Bagong ligo kayo? Napreskohan na? Ha?
meron lang ano, sabi.
Napreskohan?
Meron ng gamot.
Oo. Ang linis ng kulungan nyo ngayon, ha? Pagtatay kasi kayo dun lang sa isang side.
Oo. Para malinis yung
Ha? Pagtatay kayo sa isang side lang, ha? Para hindi nyo nahihigaan. Gustong-gusto nilang maligo. Ayan, oh, nagtatakbuhan na.
Kung mabilis na kung kwanta, nakatakaw na sila eh.
Bilisan lumaki ang mga yan, ano?
Okay.
Ah. Ay, may, ano mo nga? Ayan. Maligo na din kaya ako. Mainit eh. Sabay ako sa mga baboy namin.
Ito ang hirap namin inano, kung yung may aligro. Kaya yung baboy ni Hari na pa, yung burga. Pag hindi nakaano yun,
May 2 minutes na. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!